Shout out tayo mga idol sa mga member natin na patuloy na sumusuporta kahit na nawala tayo ng ilang mga linggo. Sa mga nag-renew ng kanilang mga buds, maraming salamat po sa inyong mga idol dahil kahit na wala tayong bagong upload, nandyan pa rin kayo at nagsusuporta. Mahal ko po kayo mga idol at kayo na ang itinuring kong pamilya. Sa lahat ng mga patuloy pa rin na naghihintay at nagsusuporta pa rin sa ating mga upload, maraming maraming salamat po sa inyo mga idol at hindi kayo bumitaw. Ongoing pa rin yung medication ko mga idol, pero ito, dinadahan-dahan ko na yung pagbabalik natin. Laban lang tayo mga idol, may awa din ang Panginoon sa atin. Maraming salamat din at shout out sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas at sa mga blind community, pati na sa mga baker. Simulan na po natin ang ating kwento. Wika ng isa sa mga ito, kina Bituin. Mga bata, hindi ba ninyo alam na delikado para sa mga batang katulad ninyo ang lugar na ito? <laughs> Sino naman ang mga kasama ninyo sa pagpunta sa lugar na ito? Napalingon ang mga bata at agad na nakaamoy ng panganib itong si Bituin, kaya inutusan nito ang dalawang mga bata na sumunod agad sa kanya. Hanggat maaari kasi, ayaw niyang patulan ang mga ito. Baka kasi mabisto pa ang kanilang tunay na mga katauhan at ang kanilang misyon. Ngunit nang papaalis na ang mga bata, biglang humarang sa kanilang daraanan ang dalawa doon sa mga kriminal habang nakangisi ito sa kanila. Hinagod nito ng titig itong si Bituin at wika nito sa kanila. At saan naman kayo papunta? <laughs> Hindi pa nga kami tapos sa aming gustong sasabihin at gawin sa inyo at aalis na kayo. Mukhang mapapakinabangan namin kayo mga bata. At akmang hahawakan na sana ng mga ito itong si Bituin. Akmang kikilos na din sana sina Utoy at BONO. Ngunit agad silang nakakita ng dalawang napakabilis na anino ang umibis doon sa kanilang kinaroroonan. Sa bilis pa nga nito, sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na nakalapit na ito sa kanila.
Nawindang ang mga kriminal nang masilayan nila ang mga iyon. Biglang bumagsak na din lamang ang isa pang kriminal na hindi nila malaman ang dahilan. Pagkatapos dumanak agad ang maraming dugo na palatandaan na mayroong malalim na sugat ang kriminal. Ngunit ang nakapagtataka, hindi nila nakita kung paano ginawa iyon ng mga batang bagong dating. Agad na wika ng isa habang nakatitig ito kay Bituin. Umalis na kayo. Kami na ang bahala sa mga ito. Nagkatitigan sina Bituin at ang batang si Doroy. Agad na nakakaramdam itong si Bituin ng panganib sa mga ito. Mabuti na lamang dala niya ang mga halaman at nakalatag na ang kanyang mga malalakas na mga sabulag na nagawang maharangan ang malakas na pakiramdam ng mga batang espiya. Sa mga pagkakataon na iyon, agad na nakaisip ng paraan itong si Bituin habang hindi pa naramdaman ng mga espiya ang kanilang mga presensya. Unang-una din kasi, walang ideya ang mga espiyang bata na sina Bituin ang may kagagawan sa mga usal na pasunod para sa kanila. Hindi din kasi inaasahan nila ni Duroy na mga bata din ang lihim na sumusunod sa kanila. Ngunit batid nitong si Bituin na anumang oras agad na silang mararamdaman ng mga ito. Bukod kasi na malapit ang mga ito sa kanilang kinaroroonan, malakas din ang kakayahan ng mga batang espiya. Agad na wika nitong si Bituin sa kanyang mga kasamahan. Tara na, Buno, Utoy, kailangan na natin na lumayo agad. Pagkatapos mabilis nang tumakbo itong si Bituin papunta doon sa unahang puno ng kahoy at muling nagbato ng mga malalakas na mga sabulag. Wika din nito kay Buno. Buno, sila na ang hinahanap natin. Kailangan natin na maitago muna ang ating mga presensya sa kanila dahil sundan pa natin ang mga iyan. Nang lingunin nitong si Bituin ang kinaroroonan ng mga kriminal at ng dalawang mga bata, napatigalgal itong si Bituin nang makitang nakahandusay na ang tatlong mga kalalakihan na nanggugulo sa kanila. Kaya agad na pinigilan nitong si Bituin ang dalawang kasamahang mga bata. Wika ng batang babaylan. Hintay muna, Buno, Utoy, mukhang nawala na doon ang mga batang espiya.
Maagap na muling gumawa ng mga usal ang batang babaylan. Ngunit wala na siyang nararamdaman na mga presensya galing sa mga iyon. Babalikan sana ng mga ito ang kinaroroonan ng mga nakahandusay na mga kalalakihan. Ngunit may mga tao na ang nagsisigaw at papunta doon sa mga nakahandusay na mga katawan ng mga kriminal. Dumarami na ang mga taong nakiusyoso, kaya nagpasya sina Bituin na lisanin na ang lugar at subukan na sundan ang mga kalaban. Mabilis na umibis doon sa mga eskinita sina Bituin, ngunit makalipas ang ilang mga oras, tuluyang naglaho na ang mga batang iyon. Ngunit hindi makakalimutan nitong si Bituin ang mukha ng mga bata at ang mga mata nitong punong-puno ng kasamaan. Sa tingin nila ni Bituin, walang awa ang mga ito kung pumatay. Ngunit sa ngayon, hindi na niya makakalimutan ang pagmumukha ng mga ito. Sa sumunod nilang pagkikita, maaaring makikilala niya agad ang mga ito at plano niyang subukan ang lakas ng mga ito para mapag-aralan nila ang kanilang kalakasan at kahinaan sa pakikipaglaban, pati na rin ang paggamit ng mga usal, dasal at mga orasyon. Nagpasyang bumalik na ang mga bata doon sa eskinitang kanilang matutulugan. Humiwalay na kasi ang mga bata doon sa mga antingirong utusan ni Don Carlos. Wala kasing tiwala ang namumuno sa bayan na iyon sa kanila. Ngunit hindi pa nakatulog ang mga bata. Agad na napapansin nila ang dalawang mga sasakyan na kay bibilis ng mga pagpapatakbo. Agad din nilang natatandaan na ang mga sasakyan na iyon ay ang mga sasakyan na pagmamay-ari at sinasakyan ng mga antingerong utusan nitong si Don Carlos. Kaya agad na wika nitong si Bituin doon sa dalawang mga batang kasama. "Bono, Utoy, mukhang sina Manong Dodong ang mga iyon at mukhang may importanteng pinuntahan ang mga ito. Baka napag-alaman na ng mga ito ang kinaroroonan ng mga batang iyon." Kaya kahit na antok na antok ang dalawang mga batang paslit, biglang nabuhay ang dugo ng mga ito at nagpasyang sundan nila ang mga sasakyan na mabilis na umarangkada doon sa unahan. Ginamit na ng mga bata ang kanilang mga kakayahan para masabayan ang bilis ng sasakyan ng mga antingero. Lumipas lamang ang ilang mga minuto nang lumiko na Sa may eskina ang mga ito, tumigil na ang kanilang sasakyan. Maagap naman na nagtago sa kadiliman ang mga bata at nakita nila doon na nagkakagulo na ang mga antingero at bukod doon sa mga antingero, kararating lamang ng mayroong dalawang katawan ang nakahandusay doon sa may kalsada. Sa bandang doon, nakakalaban pala ng dalawang mga antingerong iyon ang mga batang espiya at napatay ang mga ito. Minaliit kasi ng mga ito ang kakayahan ng mga batang espiya at ngayon huli na para magsisisi ang mga ito dahil napatay na ang mga ito ng mga bata. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, habang binitbit ng mga antingero ang dalawang mga bangkay, biglang sumulpot doon sa kalye ang tatlong mga bata. Kaya napatigil ang mga antingero sa kanilang mga ginagawa. Agad na ibinaba ng mga ito ang mga bangkay sa kalsada at humanda ang walong mga antingero. Walong mga antingero laban sa tatlo lamang na mga bata. Ngunit ngayon, batid ng mga ito ang lakas ng mga bata, kaya maaring kaya pa rin silang patayin ng mga ito. Agad na wika nitong si Dudong na siyang namumuno sa mga antingero at doon sa mga albularyo. Napatay ng tatlong ito ang ating mga kasama ng ganon-ganon na lamang, kaya natitiyak kong nagtatangan ang mga ito ng kakaibang lakas. Maagap na na nag-usal ang mga matatandang albularyo ng mga pambakod nila. Kailangan nilang masipat agad ang gagawin na pag-atake ng mga bata sa kanila. Gumawa din ang mga ito ng mga harang. Ilang sandali pa, nakita nilang naglalakad na ang mga bata papunta sa kanilang kinatatayuan. Humanda na ang mga ito. Ngunit bukod sa tatlong mga bata, nakakaramdam pa ng iba pang mga presensya ang mga ito. Kaya wika nitong si Manong Isaac doon sa kanyang mga kasama. Dodong, mukhang bukod sa tatlong ito, may mga kasama pa ang mga ito na nasa paligid. Baka nagmamasid lamang sa atin ang mga ito. Wala na kasi silang maisip na ibang nandoon. Ilang sandali, nang medyo makalapit na ang mga bata, wika nitong si Duroy. Kayo na ba ang lahat ng mga antingero at albularyo dito sa bayan na ito? Balak kasi namin na sabay-sabay na namin kayong patayin.
Sa narinig, napanting ang tainga nitong si Dodong. Ngunit kailangan nilang huminahon sa mga pagkakataon kasi na ito. Mas nararamdaman na ngayon ng mga albularyo at mga antingero ang kalakasan ng mga batang kaharap at walang pakundangan na ipinaramdam ng mga ito ang kanilang lakas doon sa mga antingero na parang walang katakot-takot ang mga batang espiya. Ilang sandali, habang humanda na din sina Bituin para tulungan ang mga antingero, napapansin nila ang dalawa pang mga nilalang na nandoon sa itaas ng mga malalaking puno ng kahoy na nasa gilid lamang ng kalsada. Batid agad ng mga bata na mga kakampi ang mga ito ng mga batang espiya. Batay na din ng kanilang mga nararamdaman na presensya galing sa mga ito. Wika nitong si Bituin sa dalawang mga kasamahang paslit. Utoy, kailangan natin na bantayan ang dalawang iyan. Buno, ikaw na ang bahalang tumulong doon sa mga antingero at mga albularyo. Tumango lamang itong si Bono at pagkatapos agad na ikinarga na ang mga usal. Samantalang wika naman nitong si Duroy doon sa mga antingero. Gamitin na ninyo ang lahat ninyong kakayahan, mga manong, dahil hindi ako magdadalawang isip na kitlan ko kayo ngayon ng buhay. Sagot naman nitong si Manong Isaac na siyang pinakamatanda sa kanilang lahat. Hindi na kasi ito nakapagtimpi sa mga sinasabi ng bata. Ang lakas talaga ng loob ninyo. Masyado kayong umaasa sa lakas ng mga tanga ninyo. Ano ba talaga ang layunin ninyo? At ginagawa ninyo ang mga bagay na ito? Saan ba kayo nanggagaling? Mga bata pa kayo. Siguradong may nag-uutos sa inyo. Ngunit ngumiti lamang ang batang si Duroy at sagot nito sa matanda. Wala ka nang pakialam pa sa mga bagay na iyan, matandang albularyo. Hindi mo na rin malalaman pa ang mga bagay na iyan dahil ngayon kitlan ko na kayo ng buhay. Pagkatapos, agad na umindak sa lupa itong si Duroy kasabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Wika din ito doon sa dalawang mga batang kasama. Nimpa, Jumong, ipakita natin sa mga ito kung bakit dapat tayong katakutan. Matapos iyon, biglang tumakbo ng napakabilis ang dalawang mga batang paslit na sina Jumong at itong si Nimpa. Napakabilis na nahirapan na ang mga albularyo at mga antingero na makita ang galawan ng mga ito. Kaya agad na nag-utos na itong si Dudong na dapat na din silang kumilos. Agad na nagpakawala ng malakas na mga usal ang mga albularyo para mahuli ang mga batang papaatake na sa kanila.
Ngunit gulat na gulat ang isang antingero nang biglang sumulpot itong sinimpa sa kanyang harapan. Nakangiti pa ang batang paslit habang nakita ng antingero na humahaba ng kaunti ang mga kuko nito sa kamay at agad na nagpakawala ito ng mga pagkalmot. Maagap man ang antingero, ngunit naabot pa rin siya sa kanyang tiyan. Napaigik na ito at napaluhod doon sa kalsada. Agad na sinundan pa iyon nitong si Bituin, ngunit nakagawa na ng paraan ang mga kasamahan nito para pagtulungan na atakihin ang bata at mailigtas ang kasamahang antingero. Napangiti na lamang itong sinimpa na walang anumang umatras agad para makaiwas sa mga ginagawang pag-atake ng mga antingero. Wala nang pakialam ang mga ito kung mga bata man ang kanilang kaharap. Batid nilang napakadelikado ng mga batang ito, kaya hindi na sila magdadalawang isip na patayin ang mga ito kapag nakakita ang mga ito ng pagkakataon. Ngunit bago pa nila masundan ang batang paslit, nakaamoy na sila ng kakaibang baho na inaakala nila agad na lason ito galing doon sa mga bata. Mabilis na kumuha ang mga ito ng mga bulaklak sa kanilang mga bulsa para mawasak ang kakaibang baho na iyon. Ngunit biglang may mga anino ang sumulpot sa kanilang paanan at agad silang hinawakan ng mga ito. Dalawa agad sa mga albularyo ang nahawakan sa kanilang mga paa. Binalak sana ng iba pang mga albularyo na tulungan ang kanilang mga kasama, ngunit hindi na nila nagawa ang mga bagay na iyon. May mga nakaharang at nakalibot na puwersa sa dalawang albularyo na gawa ng mga bata at nakita nilang biglang sumulpot sa tabi ng dalawang mga albularyo ang batang si Duroy na nakangisi pa sa kanila. Ang dalawang mga albularyo naman, napapamura na lamang ang mga ito dahil hindi nila kayang maiangat ang kanilang mga kamay at paa. Hindi din nila kayang maigalaw ang kanilang mga katawan. Ngayon, batid ng dalawang mga albularyo na nalalapit na ang kanilang katapusan. Sinubukan ng mga ito na makausal ng mga pangbasag na dasal. Ngunit umihip lamang itong si Duroy sa kanilang mga tinga at wika ng bata. Wala nang magagawa ang mga usal ninyo, mga manong albularyo, dahil nasa loob na kayo ng aking teritoryo. Mahihina na ang mga kakayahan ninyo sa aking teritoryo. Ngayon, dahan-dahanin ko kayo sa pagpatay at ipakita ko sa mga kasamahan ninyo kung paano ko kayo gilitan sa liig.
Agad na kumislap ang patalim na dala nitong si Duroy nang itaas na ito ng bata na labis na ikinabahala ng dalawang albularyo. Pinagpawisan na ang mga ito ng malapot. Sinubukan pa ng mga kasamahan nitong tumulong, ngunit nabaliwala lamang ang mga ito dahil lumala na ang lason sa buong paligid at hinarang din ang mga ito ng dalawang mga batang paslit na sina Nimpa at itong si Jumong. Nang makita naman itong si Bono ang mga pangyayaring iyon, walang inaksayang sandali na ang bata. Agad na ibinato nito ang hawak na kawayan doon sa kinaroroonan nila ni Jumong at Nimpa. At habang humahagibis sa ere ang kawayan na iyon, nagiging putol-putol ito na mayroong matatalas ang bawat dulo. Samantalang itong si Bono, sakay ng isa pang kawayan, mabilis itong bumulusok papunta doon sa kinaroroonan nitong si Duroy. Kailangan ng bata na mailigtas agad ang dalawang albularyo. Sa bilis pa nga nitong si Bono, gulat na gulat itong si Duroy nang sa loob lamang ng ilang mga segundo, nakalapit na itong si Bono sa kanila. Pati pa nga ang mga albularyo na nasa gilid, nagulat din sa biglaang pagsulpot ng batang paslit na si Bono. Agad na umigpaw na itong si Bono at humiwalay sa kanyang sinasakyan na kawayan. Samantalang ang kawayan naman, dumiretso ito sa kinaroroonan ng mga ginawang harang nitong si Duroy. Kampante naman itong si Duroy na hindi mawawasak ang kanyang harang, kaya kahit na nagulat pa ito, mahinahon pa rin ang bata at pinag-aralan ang mga kaganapan. Unang-una kasi, nakita niyang bata ang papaatake sa kanya na kasing edad lamang ng kanyang nakakabatang kapatid na si Nimpa. At hindi din ganon kalakas ang kanyang mga nararamdaman galing sa lakas ng batang si Bono. Kaya sa tingin nitong si Duroy, hindi dapat na mabahala. Ilang sandali, nang tumama sa kanyang ginawang harang ang kawayan na iyon, nakita niyang tumalbog lamang ito sa kanyang ginawang mga harang at bakod. Ngunit kasabay naman doon, biglang sumulpot na din itong si Bono na nagpakawala ng napakalakas na suntok na bumasag sa kanyang kalasag na mga harang na ikinawindang ng isipan nitong si Duroy. Kamuntikan pa siyang tamaan nitong si Bono dahil sa kanyang pagsawalang bahala sa pag-atake ni Bono sa kanya. Agad na napagulong itong si Duroy para makalayo sa bata. Samantalang ang kawayan na sinasakyan kanina ni Bono, walang anumang agad na pumulupot ito sa katawan ng dalawang mga albularyo at dinala ang mga ito papalayo at papunta doon sa mga kasamang mga albularyo ng dalawa.
Pati pa nga ang mga albularyo, sobrang nagulat ang mga ito at namangha sa kakaibang estilong ginawa na iyon ni BONO. Akala pa nga ng mga ito nakatapusan na ng dalawa nilang kasama. Ngunit biglang sumulpot doon ang batang paslit at gumawa ito ng hindi kapanipaniwalang bagay. Gumawa naman agad ng mga usal itong si Duroy para makagawa ng anumang mga pangharang sa batang si BONO. Agad na nag-usal ito ng mga orasyon ng dyablo na naging dahilan para mauka sa malalaking piraso ang mga simento sa paligid at humarang na ito sa batang si BONO. Ngunit sa isang iglap, biglang pinagsasapak ang mga iyon ni BONO na nagiging dahilan para mawasak ang mga iyon sa maliliit na piraso. Ngunit nawala na itong si Duroy at hindi na ito mahagilap pa ni BONO. Kaya agad na ginamit ng bata ang kanyang kakaibang kakayahan. Ginamit na nitong si BONO ang kanyang mga karunungan para makita ang mga linlang at ang totoo sa huwad. Ngunit habang pabagsak na ang mga nawasak na mga simento, biglang nagiging si Duroy ang isang medyo may kalakihan na tipak ng simento na nasa likuran nitong si BONO at agad itong nagpakawala ng mga pag-atake sa batang paslit.